Naranasan mo na bang maramdaman na kahit gaano ka man manalangin, may mabigat pa ring anino na sumusunod sa iyo, parang hindi nakikitang enerhiya na kumakapit sa iyong kaluluwa? Paano kung sabihin ko sa iyo na ngayong gabi, habang naliligo ka, maaari mong hugasan ang bawat sumpa, bawat bara, at bawat negatibong enerhiyang pumipigil sa pagdaloy ng iyong mga biyaya? Ang simpleng ritual na ito ay nagbago na ng maraming buhay, may mga taong nakaramdam ng gaan, swerte, at mas malalim na pag-ibig matapos itong gawin. Ang tubig ay laging banal, isang kaloob mula sa langit na hindi lang naglilinis ng katawan, kundi pati ng kaluluwa. Sa sinaunang paniniwalang Filipino, bawat patak ng tubig ay may dalang alaala, damdamin, at kagalingan. Kapag naliligo ka ng may layunin, hindi ka lang naghuhugas ng dumi, pinapalaya mo rin ang enerhiyang bumibigat sa iyong kapalaran. Marami ang hindi nakakaalam, ngunit nakikinig ang uniberso kahit sa mga salitang binubulong natin sa katahimikan. Kaya ngayong gabi, habang dumadampi ang tubig sa iyong balat, tandaan, hindi lang ito paliligo, ito ay isang ritual. Isang sandali upang kausapin ang di nakikita, utusan ang dilim na lumisan, at anyayahan ang mga biyaya na dumaloy sa iyong buhay. Manatili ka hanggang sa dulo ng mensaheng ito, dahil ang mga salitang iyong bibigkasin ngayong gabi ay may kapangyarihan, kapangyarihang i-reset ang iyong landas, linisin ang iyong aura, at buksan ang mga pintuan ng swerte, pag-ibig, at kapayapaang matagal nang naghihintay para sa iyo. Huwag mong baliwalain ang mensaheng ito, dahil sa sandaling bigkasin mo ang mga banal na salitang ito sa ilalim ng dumadaloy na tubig, sisimulan ng uniberso ang pagkilos para sa iyo. Tadhana'y nahayag, yan yung mensahe. Naisip mo na bang minsan, kahit anong sikap mo, parang walang gumagalaw? Hindi dahil malas ka, kundi dahil may dalang enerhiya ang iyong kaluluwa na hindi na talaga iyo. Sa paniniwalang Filipino, ito ang tinatawag na bigat ng kaluluwa, ang bigat na nagmumula sa mga sakit na hindi mo nasabi, sa mga alalahaning pinasan mo para sa iba, at sa negatibong enerhiyang dumikit sa iyong aura ng walang pahintulot. Tuwing umiiyak ka ng tahimik, tuwing may naiinggit sa iyong tagumpay, hindi nawawala ang enerhiya na iyon, kumakapit ito. At kapag hinaplos ng tubig ang iyong katawan, nararamdaman nito ang bigat na iyon. Kaya minsan, kahit mainit ang tubig, nakakaramdam ka ng ginaw o kilabot ng walang dahilan. Hindi iyon aksidente, mga pahiwatig iyon na ang iyong espiritu ay humihiling ng paglilinis. Ito ang sinasabi sa iyo ng uniberso, hindi ka isinumpa, puno ka lang. Puno ng mga kwento, damdamin, at alaala na hindi nilayo ng iyong puso na dalhin magpakailanman. Ang parehong tubig na minsang naghugas ng iyong mga luha noong kabataan mo ay siya ring maghuhugas ngayon ng lahat ng nagpapadilim sa iyong liwanag. Sa ngayon, ang enerhiya sa paligid mo ay unti-unting nagbabago. Maaaring napapansin mo ang mga senyales, isang kandilang kumikislap kahit walang hangin, panaginip tungkol sa dagat, o biglang pagnanais na linisin o ayusin ang iyong bahay.
Mga espiritual na pahiwatig ito na paparating na ang paglilinis. Ang iyong mga anghel, mga ninuno, at mga tagapagbantay na di nakikita ay inihahanda ang iyong landas para sa panibagong simula. Kapag sinasabi nilang tubig ay buhay, higit pa ito sa kasabihan. Nakikinig ang tubig sa mga dasal. Dinadala nito sa lupa ang iyong kalungkutan at ibinabalik bilang kapayapaan. Kaya kapag lumusong ka ngayong gabi, tandaan, nakikinig ang uniberso. Hindi mo lang hinuhugasan ang dumi ng araw, inaalis mo ang bawat aninong sumunod sa iyo mula sa nakaraan. Yung relasyon na iniwang wasak ang tiwala mo. Yung pagtataksil na hanggang ngayon ay sumasakit kapag naaalala. Yung mga sandaling akala mo'y nakalimutan ka na ng mundo, lahat yan, maaari mo nang pakawalan. Habang dumadaloy ang tubig sa iyong mga balikat, isipin mong bawat patak ay mensahero ng liwanag na bumubulong sa iyong kaluluwa. Malaya ka na. Ngunit tandaan, ang paglilinis ay hindi lang tungkol sa pag-alis, kundi pati sa pag-anyaya. Kapag pinakawalan mo ang dilim, binubuksan mo ang daan para pumasok ang mga biyaya. Hindi mapupuno ng uniberso ang isang basong puno ng sakit. Kaya banal ang ritual na ito, nililimas ka nito, upang muling punuin ng tadhana ng pag-ibig, kasaganaan, at banal na proteksyon. Minsan, habang naliligo, bigla kang magiging emosyonal, luha na kusang dumadaloy, alaala ng nakaraan, o init na bumabalot sa dibdib. Huwag mo itong pigilan. Iyan ang iyong espiritu na bumibitaw sa bigat na matagal ng pasan. Nauunawaan ito ng tubig. Nauunawaan ito ng mga ninuno. At higit sa lahat, nauunawaan ito ng uniberso. Bawat patak ng tubig na dumadampi sa iyo ngayong gabi ay may dalang mensahe. Nililinis ka, hindi bilang parusa, kundi bilang paghahanda. Dahil bago ipadala ng uniberso ang biyaya, kailangan munang linisin ang puwang kung saan ito maninirahan. Isipin mo, mga bagong oportunidad na dumadaloy papunta sa iyo. Kapayapaang bigla mong mararamdaman sa iyong puso. O isang tahimik na himala na dumarating sa oras na hindi mo inaasahan. Ganyan gumagana ang paglilinis. Bitawan mo at babayaran ka ng uniberso ng pagkakahanay. Kaya kung napapagod ka na nitong mga araw, madaling maubos ng mga tao, o may tensyon kang hindi maipaliwanag, hindi ito guni-guni. Isa kang espiritual na sensitibo, at pinili ka ng uniberso para tanggapin ang mensaheng ito ngayong gabi. Ang negatibong enerhiya na minsang humarang sa landas mo ay unti-unti nang nawawalan ng kapangyarihan. Sa sandaling bigkasin mo ang mga banal na salita habang dumadaloy ang tubig, mararamdaman mo ito. Ang pag-alis, ang paghinga ng malalim mula sa iyong kaluluwa. At kapag nangyari yon, muling gagalaw ang liwanag sa loob mo. Pagkatapos nito, mapapansin mo ang maliliit na himala. Isang mensaheng matagal mong hinihintay, biglang ginhawa sa pinansyal. O paggising sa umaga na may kapayapaang matagal mo nang hindi naramdaman. Ito ang mga patunay na epektibo ang paglilinis. Dahil sa totoo lang, ang ritual na ito ay hindi mahika, ito ay paggunita. Paalala na ang iyong katawan ay banal.
Ang iyong mga salita ay may kapangyarihan. At ang iyong koneksyon sa uniberso ay matagal nang naroon. Hindi kailanman pag-aari ng dilim ang iyong liwanag. Humiram lang ito ng puwang sa iyong kaluluwa. Ngunit ngayong gabi, sa banal na kapangyarihan ng tubig at salita, binabawi mo na yon. Huminga. Hayaan mong haplusin ka ng tubig at alalahanin. Ligtas ka. Minamahal ka. At malinaw na muli ang iyong tadhana. Ng Ritual Gabay e Manifestation. Ngayon na nauunawaan mo kung bakit mahalaga ang sandaling ito, oras na upang isagawa ang ritual. Ito ay hindi basta karaniwang paliligo, ito ay paglilinis ng kaluluwa, ang iyong spiritual cleansing. Kailangan mo lamang ng tatlong bagay, ang iyong sarili, ang tubig, at ang iyong pananampalataya. Bago ka pumasok sa paliligo, huminto muna sandali. Tignan ang tubig, payapa, tahimik, at naghihintay sa iyong enerhiya. Bulongin ng marahan. Habang dumadampi ang tubig na ito sa akin, pinapakawalan ko ang lahat ng hindi na akin. Sabihin ito ng dahan-dahan, parang isang panalangin, tatlong ulit. Pagkatapos, huminga ng malalim ng tatlong beses. Huminga ng kapayapaan at ilabas ang bigat. Damdamin ang tibok ng iyong puso na sumasabay sa agos ng tubig. Kung maaari, sindihan ang isang puting kandila malapit sa iyo. Ang apoy ay sumasagisag sa iyong espiritu, dalisay, matatag, at handang muling magningning. Habang kumikislap ito, isipin mong sinusunog nito ang bawat sumpa, inggit, o takot na dumampi sa iyong landas. Kung wala kang kandila, ipikit mo lang ang iyong mga mata at imahinahinang may gintong liwanag na bumabalot sa iyo, nagbibigay proteksyon. Ngayon, hayaang dumaloy ang tubig, banayad, tuloy-tuloy. Mula man ito sa shower, tabo, o timba, bawat patak ay may dalang intensyon. Habang dumadaloy ito sa iyong mga balikat, bulongin. Pinakakawalan ko ang sakit. Pinakakawalan ko ang takot. Pinakakawalan ko ang mga hindi akin. Pagkatapos, saluhin ang tubig sa iyong mga palad. Itaas ito malapit sa iyong dibdib, sa tapat ng iyong puso, at sabihin. Ang tubig na ito ay may buhay. Nililinis ko ang aking puso sa kalungkutan. Nililinis ko ang aking isip sa pagdududa. Nililinis ko ang aking katawan sa lahat ng humahadlang sa aking mga biyaya. Habang bumibigkas ka, isipin mong natutunaw ang lahat ng bigat. Ang mga alaala ng sakit, ang mga salitang nakasugat, ang takot sa pagkawala, at ang pait ng pagtataksil. Hayaan mong dumaloy ang lahat pababa hanggang sa mawala sa lupa, hindi na babalik. Sa paniniwalang Filipino, ang tubig ay nakikinig. Dinadala nito ang iyong dasal sa mga daang di nakikita, patungo sa iyong mga ninuno, sa iyong mga anghel, at sa may likha na nakakaalam ng iyong sakit. Kaya huwag mong madaliin. Damdamin ang bawat sandali bilang banal na oras. Kapag handa ka na, buhusan ang iyong ulo ng huling sandok ng tubig at bigkasin ang pangwakas na panalangin. Mula sa sandaling ito, ako ay malaya.
Bukas na ang aking landas. Muling nagniningning ang aking liwanag. Natagpuan na ako ng aking mga biyaya. Manatiling tahimik ng ilang segundo. Pakinggan ang tunog ng tubig, ang katahimikan ng iyong isip, at ang kapayapaang unti-unting bumabalot sa iyong dibdib. Maaaring makaramdam ka ng init, kilig, o biglang kalmadong parang yakap. Ito ang senyales na gumagalaw na ang enerhiya, na epektibo ang paglilinis. Kung gusto mo, magdagdag ng kaunting asin sa dagat o asin bato sa tubig bago simulan. Sa paniniwalang Filipino, sinisipsip ng asin ang negatibong enerhiya at nagbibigay ng proteksyon. Ngunit tandaan, hindi ang sangkap, kundi ang iyong pananampalataya ang tunay na nagbibigay ng kapangyarihan. Pagkatapos mong maligo, huminga ng malalim. Ilagay ang kamay sa iyong dibdib at sabihin, "Maraming salamat. Natapos mo na ang isang banal na gawa, ang paglilinis ng iyong enerhiya, ng iyong tahanan, at ng iyong tadhana." Huwag mong punasan ng marahas ang iyong balat, hayaang natural itong matuyo kung maaari. Upang manatili ang daloy ng panalangin sa iyong paligid. Pagkatapos, uminom ng isang basong malinis na tubig at bulongin ang huling mga salita. Ako ay bago. Ako ay protektado. Ako ay handa ng tumanggap. Dahil mula sa sandaling ito, hindi mo nadala ang nakaraan, naglalakad ka na ngayon sa liwanag ng iyong bagong simula. Iyan ni Eli palatandaan pagkatapos ng paglilinis. Pagkatapos mong maisagawa ang ritual, magsisimulang magsalita ang universo, hindi sa pamamagitan ng mga salita, kundi sa mga palatandaan. Maaaring hindi mo agad mapansin, ngunit darating sila ng marahan, tahimik, gaya ng mga bulong ng di nakikita. Sa mga susunod na araw, makinig at magmasid. Maaaring maramdaman mong biglang gumaan ang iyong pakiramdam na parang may naalis sa iyong mga balikat. Iyan ang unang senyales, ang pagbitaw. Iyon ang sandaling muling gumagalaw ang iyong espiritu matapos itong mabigatan sa mahabang panahon. Mapapansin mo ring mas payapa na ang iyong pagtulog. Maaaring bumalik ang iyong mga panaginip, ngunit iba na sila ngayon, mas malinaw, mas kalmado, mas makahulugan. Sa paniniwalang Filipino, kapag ang iyong mga panaginip ay mula sa kaguluhan tungo sa kaliwanagan, nangangahulugan itong nalinis na ang iyong kaluluwa. Mas malinaw ka nang naririnig ng iyong mga ninuno, wala nang hadlang. Minsan, mararamdaman mong may hangin na dumampi sa iyong balat kahit walang simoy, o makikita mong ang apoy ng kandila ay tuwid at matatag habang nananalangin ka. Hindi iyon basta aksidente, iyon ay mga kumpirmasyon. Ibig sabihin, nagbago na ang enerhiya sa paligid mo. Mas malakas na ngayon ang liwanag kaysa sa anino. Isa pang palatandaan ay ang synchronicity, paulit-ulit na mga numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto, o lima oras limampu't lima minuto. Ang parehong awit na paulit-ulit mong marinig na tila may mensahe para sa'yo, o taong biglang magsasalita ng mga salitang matagal mo nang kailangang marinig.
Ito ang mga banal na alon ng uniberso na nagpapaalala sa iyo, ginagabayan kong muli ang iyong mga hakbang. May ilan ding nakakaranas ng maliit ngunit tunay na mga himala. Isang bayad na matagal nang inaasahan na biglang dumarating. Isang taong humihingi ng tawad mula sa wala. O isang oportunidad na minsan mo nang nawala ngunit bumabalik sa bagong anyo. Ito ang paraan ng uniberso upang sabihin, malinis na ang iyong enerhiya, handa ka nang tumanggap ng biyaya. Maaari ka ring makaramdam ng bugso ng emosyon, luha na kusang dumadaloy, malalim na pasasalamat o tawa na walang dahilan. Huwag kang mabahala. Ito ang iyong kaluluwa na naaalala kung ano ang pakiramdam ng kapayapaan. Iyan ang tunog ng pagpapagaling na nangyayari sa loob mo. At pagkatapos noon darating ang katahimikan. Hindi basta tahimik kundi banal na katahimikan. Tahimik na hindi sumasakit ang puso. Tahimik na hindi na nagtatanong ang isip. At tahimik na sa wakas ay nakaka-relax ang katawan. Kapag dumating ang katahimikang ito, tandaan, kumpleto na ang paglilinis mo. Sa sandaling iyon, sindihan muli ang kandila at bulongin. Salamat, Universo. Tinatanggap ko ang aking kapayapaan, ang aking kaliwanagan, at ang aking mga biyaya. Dahil ganyan kumilos ang universo. Hindi palaging sa pamamagitan ng mga engrandeng himala, kundi sa mga banayad na pahiwatig na direktang humahaplos sa puso. Kapag tila mas malinaw ang hangin. Kapag mas mabait sa iyo ang mga tao. Kapag nagigising kang nakangiti ng walang dahilan. Hindi iyon basta swerte. Iyon ay pagkakahanay. Ngayon, ikaw ay nasa mas mataas na dalas. Isang lugar kung saan hindi makasunod ang takot. At hindi makapanatili ang inggit. Ang ritual ay hindi lang naghugas ng iyong balat, hinugasan nito ang iyong panahon. Inilipat nito ang iyong hinaharap. Kaya kung mapansin mo ang mga palatandaang ito, kahit gaano kaliit, ngumiti ka. Dahil ibig sabihin nito, nagtagumpay ang iyong paglilinis. Ginampanan na ng iyong mga anghel ang kanilang bahagi. At ang mga biyayang matagal nang naghintay na maabot ka, ay papalapit na ngayon sa iyo. Aral ng Espiritu Yuli pagninilay ng damdamin. Ngayon na nalinis na ang iyong enerhiya, oras na upang maunawaan mo ang mas malalim na kahulugan ng lahat ng nangyari. Bawat pagsubok, bawat sakit, at bawat pagkawala na pinagdaanan mo, hindi iyon ipinadala upang wasakin ka, kundi upang gisingin ka. Kapag dumaraan tayo sa hirap, madalas nating itanong, bakit ako? Ngunit ang totoo, bawat mabigat na sandali ay isang banal na guro. Tinuturuan tayo kung gaano tayo katatag, kung gaano karami ang kaya nating tiisin, at kung gaano kalalim tayong muling makabangon. Sa paniniwalang Filipino, may kasabihang ang bigat ng loob ay hindi dapat itago. Sapagkat kapag itinago mo ang sakit, nagiging anino itong enerhiya, hindi nakikita, ngunit sapat na makapangyarihan upang hadlangan ang iyong mga biyaya.
Kaya ang ritual na ito ay hindi lang tungkol sa tubig, ito ay tungkol sa pagpapalaya ng mga kwentong hindi na kayang dalhin ng iyong espiritu. Minsan, hinahayaan ng uniberso na may mga taong umalis sa ating buhay, hindi bilang parusa, kundi dahil hindi natugma ang inyong enerhiya. At kapag may nawala, laging may puwang na inihahanda para sa mas mabuti. Ang uniberso ay hindi malupit, ito ay tumpak. Alam nito kung kailan lilinisin ang iyong landas, kahit sa una ay parang pagkawala ang iyong nararamdaman. Dahil madalas, ang akala mong nawawala ay siya palang unti-unting sumisipsip ng iyong liwanag. At ang kawalan na nararamdaman mo ngayon ay isang banal na espasyo kung saan sisibol ang mga bagong biyaya. Ang paglilinis ay hindi lamang tungkol sa pag-alis ng dilim, ito ay tungkol sa paggunita ng iyong liwanag. Ipinanganak kang pinagpala. Bago pa man ang ritual, bago pa man ang sakit, pinili ka na ng tadhana upang lumakad sa landas na may saysay. Ang mga ulap lamang ng pagdududa at kalungkutan ang siyang pumigil sa iyong liwanag sa paglipas ng panahon. Pinakakawalan ko ang mga hindi akin. At tinatanggap ko ang lahat ng nakalaan para sa akin. Bukas ang aking landas, dumadaloy ang aking mga biyaya. At matatag ang aking espiritu. Kasama ko ang uniberso. Pinalilibutan ako ng aking mga anghel. At ginagabayan ng aking mga ninuno ang bawat hakbang ko. Hayaan mong punuin ng katahimikan sa pagitan ng bawat linya ang iyong puso ng kapayapaan. Isipin mo ang isang maliwanag na liwanag sa itaas ng iyong ulo. Malambot, gintong, at walang hanggan, bumabalot sa buong pagkatao mo. Ito ang banal na proteksyon, ang liwanag na nagtatak ng iyong paglilinis. Ngayon, bulongin ng marahan. Salamat, Uniberso, sa iyong pakikinig. Salamat, tubig, sa iyong paglilinis. Salamat, tadhana, sa iyong paggabay. Mula sa araw na ito, ako ay lalakad sa kadalisayan, kaliwanagan, at pananampalataya. Huminga ng malalim sa huling pagkakataon. Habang humihinga ka palabas, isipin mong umaalis ang lahat ng bigat sa iyong katawan. Pinapalitan ng katahimikan, lakas, at banal na liwanag. Hindi mo nadala ang nakaraan. Naglalakad ka na ngayon na may basbas ng langit, napapaligiran ng pag-ibig at proteksyon. At gayon na ito. Wakas igi panawagan ng tadhana. Ngayon na tapos na ang iyong paglilinis, huminto ka sandali upang parangalan ang pagbabagong naganap. Hindi mo lang nilinis ang iyong katawan, nilinis mo rin ang iyong tadhana. Ang bigat na minsang sumusunod sa iyo ay ibinalik na sa lupa. At sa halip nito, ang liwanag ay malayang dumadaloy sa iyong buhay. Kung payapa ang iyong puso ngayon, tanggapin mo ito bilang kumpirmasyon.
Nakaayon na ang iyong espiritu, dalisay ang iyong enerhiya. At narinig ka na ng uniberso. Ngayong gabi, sindihan mo ang isang kandila at bulongin. Handa na akong tanggapin ang lahat ng tunay na nakalaan para sa akin. Hayaan mong ang apoy na iyon ang kumatawan sa iyong muling pagsilang. At kung ang mensaheng ito ay tumama sa iyong kaluluwa, ibahagi mo ang iyong enerhiya sa iba. Ikomento ang iyong zodiac sign sa ibaba at sabihin, "Ako ay nilinis at protektado." Dahil makapangyarihan ang iyong mga salita. Hayaan mong makita ng uniberso ang iyong pananampalataya. Sapagkat mula sa sandaling ito, lumalakad ka na sa banal na pagkakahanay. Malinis, protektado, at itinadhana para sa mga biyayang tiyak na darating sa tamang oras.